Ma, anong ulam?
Anong ulam? Anong ginawa mo? Puro ka na lang ulam? Puro ka na lang laptop?
Yeah, maganda pinapanood ko. <laughs>
Ang tamad-tamad mo! Paano kita lulutuan kung ganyan ka? Kain tulog, gusto mo, hindi ka makatulong, hindi ka makahugas?
Maganda pinapanood. Ah, gaya, gaya, gaya.
Gaya, gaya. Ano, mayaya ka? Ha?
Nagwalis ako kagabi.
Anong oras ka nagwalis?
Gabi. Kaninang gabi.
Kala niyo may katulong kayo dito? Ha? Kaninang gabi? Ha? Tulog ka na? Nakakatawa ka! May katulong kayo dito? Aba, pagod na pagod na ang ina niyo dito. Hindi niyo man matulungan. Kapal bata ko, ikaw talaga yung bata ka. Magwalis ka dun sa labas, ha? Pakainin mo si Cookie.
Ayoko!
Aba, aba, ayaw-ayaw mo. Hindi ka kakain mamayang gabi kung ayaw mo pakainin si Cookie.
Ah!
Manay, ay may papalo-palo ka pa? May papalo-palo ka pa? Baka gusto mo itong palo ko sa'yo.
Ah!
Ay, akala nila may katulong sila. Ay, hindi yan pwede sa akin. Magkakaroon tayo palagi ng gulo dito sa bahay. Ha?
Ah!
Naiintindihan mo? Pumunta ka doon. Maglinis ka doon.